Good morning guys, panibagong araw, panibagong vlog. Meron akong napulot na ano, charan, solar. Yan. Uh, titingnan naman natin ngayon anong problema niya, kung kaya bang i-kumpuni ni Rickman. Yan o. Yan. Meron siyang paa. Yan, nakaganyan siya. Yan. Ano siya? Yung, yung lamp to. Sa sa tabi-tabi yung ano. Yan, bubuksan ko na guys. Yan. Ano yung pinaka problema niya? Check natin kung kaya ba kaya ba ng powers ni Rickman. Yan, mahal po yung mga ganito. Sa ano to? Yung sa outdoor. Outdoor na ano. Dahil solar, hindi na siya kailangan ng ano, ng linya. Ang araw na lang yung magpapa supply. Hindi. Tanggal na. Yun. Uy. Dandahan Rickman. Dandahan. Uy. Gaskitid. Nakasilikon guys. May salamin. Nakasalamin. Huwag ka lang mabasag. Matigas yung kabila. Uy. Yan, tanggal din. Kabila naman. Yun, tanggal na siya. Yan guys, tanggal na. Ito lang yung pinaka ano niya. Ayun, pwede pala ikutin. <laughs> Yun na. Mm-hmm. Yun, tanggal na. Ano yung pinaka hmm, meron siyang, uy, pinasok ng tubig. Pinasok guys. Hindi maganda pagka one sealant.
Meron siyang ano ito, pang reset. Baka re, tingnan ko yung baterya niya. Baka palitin lang ng battery. Yan, pause, pause ko muna guys. Hindi, kahit hindi na siguro. Yes. Matigas. Ito. Pinasok talaga ito ng tubig. Huwag kang mabasag. Wala ng tornilyo dito. Dinikit lang talaga to. Bumigay lang yung ano niya, pandikit. Pero mahirap. Baka mapuwersa. Yan, yan na guys. Kitang kita na ang ebidensya. May tubig. Yan o. Basa. Hmm. Pero itong kuha niya, yung solar panel niya, hindi yan basta-basta masira. Yun. Yung kakaiba pala itong ano to. I-check ko pa rin yung battery. Kung stable pa ba. Yan o. Ito ang ingatan niyo no. Mapatid. Bubuksan ko muna yung ano. Kasi ano, tatanggalin ko muna ang tornilyo. Lapag ko muna. Mahirap. Maghawak sa kamera. <laughs> Yan, ganyan na muna. May dalawang tornilyo sa pinakailaw. Dual pala ang ano nito.
Pwede ka mamili kung anong kulay. Puti ba o dilaw. Yun o. May switch siya sa ilalim. Mayroon siyang kuan, selector. Selector. Ayun, tanggal na guys. Tanggal na. Yun o. Dapat meron tong butas sa ilalim. Sana kung para hindi mag-stack ang tubig. Ito na guys. Ito na yung ano niya, main. Yan o, basa. Hindi ko lang alam kung patuyuin. Ibilad ko to. Ibilad ko muna guys. Ito yung baterya niya. Yan o. Ah, ang ano niya, supply four point two volt, four point four ampere hours. Yan. Yan o. two thousand one. Ah, two thousand one, two thousand twenty-one. So ano pa lang to? Apat na taon. Apat. Dapat hindi pa to sira. Kung ganun, kung hindi, hindi siya nabilad. O kung hindi siya nabasa. Ayan. Subukan ko ibilad. Pero ito, ito yung pinaka-switch niya. Ayan o. Ibilad, ibilad ni Rickman kung hindi, kung ano pa siya. Pero palagay ko wala na to. Baka ang baterya na lang nito ang buhay at saka yung solar. Ito, ito. Yung pinaka-panel. Yan lang, hindi basta-basta masira. Pero yung board, ito. Ito yung pinaka-board niya. Nandito yung ano, pinaka uh, rectifier niya. Yan. Ito yung pinaka-switch. Yan. Mamimili ka kung anong kulay. Puti ba o dilaw. Yan. Dilaw. Yan. Tabi. Sa loob. Puti. Daylight at saka warm. White warm. Yan. Subukan ko siya ibilad. Mataas din. four point four point two. Yan guys, abang-abang guys. Uh, patuyuin ko muna. Good afternoon guys. Ito na yung ano natin guys. Ito na yung napagana ko na ano, na solar. Ayan o. Ayan, by Inting, meron na tayong solar. By Inting, uh, emergency light. Ipakita ko sa inyo na gumagana siya. Dadalhin natin doon sa madilim. Yan guys. Good afternoon guys. Yan, dugtong to sa ano, yung binubuksan ko na siya. Yan o. Nireset ko lang siya guys. Ah, pinatuyo. Yan, nilinis ko yung ano niya. May tubig ang loob nito. Yan, nababad na yan sa tubig. Yan, na ngayon na tumuyo na siya. Pero may nireset ako dyan na ano, para mag-charge uli yung baterya. Yan, may pinitik lang ako dyan na ano, pinag pinagdikit ko yung ano, pinag-short ko yung system niya. Tapos yun, binilad ko sa araw. Yan, gumana. Yan, buong an ano na siya. Buong araw, oh, hindi pa naman buong araw. Ano pa lang, mga kalahating araw mahigit. Yan. Babad na babad talaga siya. Yan oh. Nagcha-charge. Pero wala na to, patay na to nung ano, nababad ng tubig. Yan. Ngayon, papakita ko sa inyo na gumagana siya. Dadalhin ko siya doon sa kwarto. Doon sa madilim. Para mag-switch yung ano niya. Yung pinaka-switch niya sa gabi. Tapos pag maliwanag, maano naman siya. Yan, dadalhin ko na ngayon guys. Yan, pakita ko sa inyo. Bibit-bitin ko ito buo doon sa madilim para sisinag siya. Yan yung battery niya. Yan, bibit-bitin natin. Ipapasok na. Titingnan nyo guys. Nagagana yung ilaw. Yan. Dito na sa madilim. Ah, malapit na tayo sa madilim. Iilaw na yan. Oh, yun oh. <laughs> Hey. Umilaw. <laughs> Ayos, painting. Oh, meron na tayong emergency light. Instant emergency light. Yun oh. Yan, i-reassemble ko yan. Gagawan ko yan ng ano, babaliktarin ko na. Baliktarin ko na yan yung ano niya. I-disassemble ko siya yung wiring niya. Uh, bali, gagawa ko ng wire na mahaba din.
Ihiwalay ko yung ano, pinaka ano niya. Ang magsasama lang yung kuan, ilaw lang ang ilalayo natin. Uh, four wire, yan o. Yan o. Yan yung pinaka ano niya. Yan, babalik ko sa maliwanag, mawawala yung ilaw na yan. Oh, di ba? Oh. Oh, dito, punta sa madilim. Punta tayo sa madilim. Oh. Uy, tagal. Maliwanag pa kasi. Bakit ayaw na? Dito. Yun. Sobrang liwanag. Dalawa ang ilaw nito guys. Isang daylight, isang dilaw. Kailangan pipindutin yung ano, yung switch nandito sa ilalim yan, oh. Yan, yung push button switch. Kung gusto mo mamili kung anong kulay. Pero ako, mas gusto ko yung puti. Yun, oh. Yan. Ngayon, i-charge pa natin siya. Mamamatay yan, oh. Yuhu! Oh, di ba? Ang galing ng ilaw na to. Bibilan ko lang to dito guys. Yan. Yan, oh. Yan, oh. Kita niyo yung pula. Yan, pula. Yan. Tawag, day! Yan. Hanggang dito na lang guys. Pasilip sa ating ano, solar.
Icon, man. Damn, my girl about a ten. I should fuck her in a Benz. Niggas say they run my.